Hmm. Yun, bulig yun. So pare no, tumakbo ng ganun eh, bulig yun. Malaking dalag yun, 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 yun. Yun, yun, sukol. <laughs> Tingin pare. <laughs> Anak ng kamote. <laughs> Uy, yan, malaki. Ay, kalaki. Jesus. Tingnan pare, tingin. Anak ng kagaw. <laughs> Reyna. Tipid na yun sa baterya no pare no, sa karga.
Ito maghapon.
Mm, kahit maghapon no.
Ayaw niya.
Tapos hindi pa gano'n. Ay, hala. Hala, oh, gra. Pasensya na po, na ano ako na <laughs> nagulat ako. Lakagra. Tol.
Laki!
Grabe oh.
Hindi ko mabuhat.
Ano, ay, ang dami. Ay, ito yung huli ni
Daming huli yan, mga idol.
Hindi ko mabuhat.
paring Golden Boy.
Yan, may mga monster din.
Oo, may monster yan.
Ayaw niya.
Hindi pa kaya kinailak na.
Nakas, na, nakasarapata <laughs> yung laki.
Hindi, nakabukas na yun eh.
Na, nakabukas na? Napupot sa sobrang dami. Yun oh, sapak oh.
Oo nga, ano?
Puno. Oh, ayaw bumukas yung ano niya, yung
C P R yan.
yun, ayun na.
Naipit.
Ipit.
Nagharang yung tilapia.
Mm. Ayaw, yun.
Eh.
Sige.
<laughs>
Ay, alam, itambok.
<laughs>
Yun.
Itambok damulag ang mga anak.
Ayun. Oh.
Yun, no?
Ang dami oh.
Puro,
Puro tig eighty. Eh, merong malalaki dyan. Ay, jungle dyan.
puro bulaki.
Ay. Yun, yan yung huli ni paring Golden Boy mga idol. Dami. Yan. Pabuhayin muna. May bago na naman tayong spot mga idol. Good morning po. Good morning sa inyong lahat. Mapagpalang umaga po. May vlog na naman tayo ngayong umaga. Ah, pina, pa, pinatuyo na naman na ano to na palaisdaan. Ayan, nandito na yung Binangkal Boys. Kompleto na. Nahuli tayo ng konti. Ay, si General, oh. Si parang Golden Boy. Oh, yun oh. Bagong bago.
<laughs> Dito ka nakawa.
<laughs> Ayan, dyan sa kabila yung ano namin mga idol. Dyan sa kabila yung uh, spot namin. Sa fish pond. Ayan. Um, tingnan natin.
Oh, yan oh.
Ayun. Ito yung spot natin guys. Oh.
Wala pa rin.
<laughs> Bab! Oh, Bab, nagkape na kayo?
Morning, good morning.
Good morning.
Morning, good morning.
Nagkape na kayo, Bab? <laughs> Ako hindi pa.
Parehas tayo.
<laughs> Pamaligo ako.
Hindi na ako nagkape.
Yun, tumalsik ha.
Ayan, umpisa. Umpisa na tayo guys. Yan. Meron kaagad oh.
Ay,
<laughs> Bulegis, meron kaagad.
Bulegi.
Tama tol, kay kuya.
Good morning. Ang lamig ng ano, tubig.
Palit na lang tayo mamaya tol.
Oo, sige mamaya.
Mababa naman to.
Oo, ayun, umangat oh.
Sana dalag, dakal bulegi.
Oo, ayun umangat.
Uy, yun. Agad, idol.
Ang daming isda. Daming isda. Ayan.
Sana mga kumatay ang tilapia.
Ayan, kami ulit ni parang Golden Boy ang tandem ngayon. Yan si Bapang Meron tsaka si General. Ayan, magandang umaga po. Ah, time check po tayo, quarter to seven. six forty-five, maagang maaga. Maaga yung Binangkal Boys ngayon dahil kahapon na late tayo, marami tayong kasabay doon sa kabilang ano, fish pan. Wala na sigurong alat doon pare.
Ito, kaya nito yung alat.
Ah, kahit maalat. Ang daming tilapia na naiwan sa gitna oh. Oy.
Halos bulegis.
Pare-pareho yung ano nila, laki nila. Sisimot ulit tayo ng bulig. Ngayon kasi mga idol, ano, ah, dahil summer, sunod-sunod na yung patuyo ng mga ano, palaisdaan. Sinasamantala nila yung yung mababa yung tu- level ng tubig sa ilog. So pagka papunta na yung summer, yun na, yun na. Yun, ang laki niyan. Ang laki niyan. <laughs> Alright. Tatay na yan. <laughs> Lumaki-laki na ng konti. Ma hanggang mamaya palaki na ng palaki. Yun, yun, yun. Yun, tilapia. Hmm, bumangga. <laughs> Tipid na yun sa baterya no pare no, sa karga.
Oo. Ito maghapon.
Mm, kahit maghapon no.
Ayun niya.
Tapos hindi pa gano'n. Ay! Hala! Hala! Oh, gra! Pasensya na po, na ano ako na <laughs> nagulat ako. Lakagra. Tol!
Laki!
Grabe oh! Sus, ito na nga sinasabi ko. <laughs> Nagulat ako kanina. <laughs> Akala ko pagong. Akala ko pagong yung tumihaya. <laughs> Yung tiyan ng pagong sa sobrang laki. Ayun pa. Akala ko ahas pagong pare. <laughs> Ah, may ano pala dito. May hukay. Nakadamag siya sa hukay, no?
Hindi na nakakalayo, no?
Oo, di na nakalay. May ano eh, nakadamag siya sa hukay eh.
Maganda na yung kuryente.
Mm. Ibig sabihin niya pare, goods na goods na. Wala na tayong paproblemahin. <laughs>
Ito, kahit maalat, pwede.
Oo. Tsaka ano pa yan, yung ground niyan, hindi ganun kalakas. Sa tao ba? Sa tao.
Yan lang talaga.
May hukay dito oh. May hukay malalim.
Tilapia.
Mm. Yun. <laughs> Takbo. Ang laki na no, hindi siya nakalayo no. Yun na yung pinakamalaki namin nahuli na bulig mga idol. Pare, parang may ano dito sa gitna. Balikan mo kaya. Parang may hukay na malaki malalim. Baka may nakadamag na ano dyan.
Ayan.
Yun, yun, yun. Tumiyaya. Dalawa. <laughs> Dalawa. Left and right. <laughs> Left and right. Kunin ko tong isa. Wala dito? Meron.
Yan, meron dyan. Yan dyan, oh. Sige.
Hindi talaga ako marunong mangapa. Pare, ulitan mo pare. <laughs>
Wala man, mahina lang to. Hindi mo nakuha?
Hindi ko na ano eh. Bagay, maliit lang yun eh.
Oh, buligis.
Hmm.
Dami tilapia sa taas, oh.
Nakatihaya na sila eh. Maano na yung tubig. Ayan, good morning, good morning po. Maaga pa po. Oh. Medyo madilim, makulimlim pa. Malamig yung tubig. Bulegis. Yun, bulegis. Yan, magang-maga po kami ngayon dahil uh, maya-maya lang marami ng poporochi. <laughs> Kami yung nakauna mga idol. Saka yung ano kasi yung inunahan namin yung init. Yun oh, oh, laki ng tilapia oh. Yun. Tilapia. Hindi na nila to patuyuin ulit pare.
Ah.
Hindi na nila to pasipsip ulit.
Alin?
Itong natirang tubig. Pasipsipan no?
Oo, papa. Gumagana pa yung ano?
Ah, maandar pa yung bomba? Laki ng bulig kanina no. Kala ko ano, pagong tumiyaya. Lapad ng ulo. Pagka ganun kalaki mga idol, ano na yan. Kung hindi nahuli yun. Pag, pag nagbitaw ulit dito ng ano, similya ng tilapia, ubos. <laughs> Uubusin, lalaki ng lalaki ng gusto. Kaya ito yung trabaho namin, sinis nagsisimot kami lagi ng bulig sa mga ano, sa mga pinapatuyong palaisdaan. Oh, takbuhan yung mga tilapia. Oh. Kaya pabor po ito sa ano, sa may-ari ng palaisdaan. Yung ganitong klaseng pangingisda. Pero hindi po tayo nag-aano sa ilog, nag uh, nangunguryente sa ilog. Dahil yun po talaga ang bawal. Ayan, medyo sumisikat na yung araw. Nagpapakita na si araw. Oh. Ayan, good morning, good morning mga idol. Magandang umaga po sa mga nagkakape dyan. Enjoy your coffee. Kami, mamaya na kami magkape na to after namin manguryente mga idol. Kaya sa mga nag-aalmusal, uh, para pumasok. Ay, wala palang pasok ngayon. Holiday pala ngayon. Ayan, happy holiday mga idol. Chinese New Year nga pala ngayon. Ayan, happy holiday po. Ayan, enjoy po yung ano, yung walang pasok, yung bakasyon ng isang araw. <laughs> Uy, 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 uy. Lalaki ng tilapia.
Ayun, daming ano, daming tilapia. Mamaya sisimutin nila to ng ano, ng uh, lambat. Lalambatin nila. Pati pala tilapia pare pag napuruhan, no? Maangat sila, no? Ibig sabihin goods na goods na yung ano natin. Aparato. Uy, yan malaki. Ay, kalaki. Jesus. Tingnan pare, tingin. Anak ng kagaw. <laughs> Reyna. Ang lalaki. <laughs> Madalang lang pero malalaki, no pare? <laughs> Madalang lang yung bulig pero malalaki. Grabe. Yun, malakas na po kumain ng ano yun, ng similya ng uh, tilapia. Alright. Ang laki. Yan pata. Daming bahay ng tilapia, no? Hukay-hukay. Yan, yan pa. Yan, huli na naman. Anak ng kapon. <laughs> Kamote. Nabitawan pa. Pero wala nang kawala yan mga idol, eh, no? Kaganda. Kulay yellow. Kulay diamante, kanga ni General. <laughs> Hmm. Yun, bulig yun. So pare no, tumakbo ng ganun eh, bulig yun. Malaking dalag yun, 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 yun. Yun, yun, sukol. <laughs> Tingin pare. <laughs> Anak ng kamote. <laughs> Gaganda ng mga <laughs> kaganda ng mga kulay.
Ganda ng kulay.
<laughs> Mataba, mahaba. Ang haba ng mga ano dito, mga bulig. Ang haba ng mga dalag. Hmm, ito. Nandito lang sila, no? Ikot-ikot lang sila dito niyan.
Wala akong kuryente ngayon, no?
Wala masyadong ground sa tao, no?
Wala, mahina lang, oh.
Ay! Oo, oh, mahina lang. <laughs> Meron. Oo, oh, mabibigla lang.
Mabibigla ka lang.
Mahina. Meron nga pero mahina lang.
Pero sa bulig, pero sa bulig maganda.
Pang ano lang talaga siya, pang bulig lang talaga, no? Yun ang maganda. Maano ka lang, mabibigla ka lang.
Hindi ka tulad yung isa, gantuin mo, hindi mo na malalapit.
Oh!
Talagang bunod ka.
Oh, yung inverter. Parang ano, namamanid ka agad yung ano mo, kamay mo, kaya paa.
Mm-hmm.
Ayun, safe na safe pala yung ano namin mga idol. <laughs> Hindi, nakita nyo, nilapit na ng gusto yung ano, yung paa ni Golden Boy. Yung ground, ano lang, parang na ano lang, na parang napata.
Wala talaga siya, pang pambulig lang talaga siya, oh.
Yung ano ba sa Tagalog yung pata? Oo, oo, lapit lang, oh. Oo. May ground siya pero ano, kayang-kaya. Kung hindi ka sanay, mabibigla ka lang. Oo, magugulat.
Magugulat ka lang sa una.
Kaya yung mga tinatamaan na ano na isdang maliliit, yung sinasabi lagi sa comment na maubos maliit, mamamatay, sabing ganyan, wala nang aanin in the future. Hindi po totoo yun.
Kala lang nila yun.
Akala lang nila yun, ano lang yun, ah,
Hindi kasi nila nakikita kung ano nangyayari.
tsaka hindi kas, oo, hinihimatay lang yung mga isda. Tsaka hindi kami tumitira sa ano mga idol, sa, sa ilog.
Ito kasi, pag sinabi, pag narinig nila na kuryente, kala nila ma- lahat mamamatay.
Oo, oo, ano, patay. <laughs> Lahat patay na isda, <laughs> patay na yung mga isda.
Parang alam al- alam kasi nila sa tao pag nakuryente, oh, mamamatay.
Oo, patay. <laughs> Oo, tama yun mga idol.
Pero sa isda, hindi. Iba-iba kasi ang kuha ng kuryente.
Iba yung dugo ng isda tsaka dugo ng tao.
Saka iba yung voltahe.
Mm. Oh, voltahe, tama.
Kuryente.
Yung voltahe niyan, pang ano lang yan, pang pampatulog lang. <coughs> Pampatulog ng isda mga idol. Yan, pregis.
Pampatulog ng isda.
Oo, yan oh, tulog yan oh. Tulad niyan, tulog na tulog oh.
Yan. Ma mamaya, mamaya yan, buhay na naman.
Pero seconds lang. Oh. Wala mang isang minuto, buhay na naman. Gising, gising na. Ayan, para lang sa para lang sa ano, sa maklaro sa mga iba nating manonood. Kasi ang dami nating uh, <laughs> mga ganong comment na nababasa no mga idol. Ayan, kung nagkakape po kayo, enjoy your coffee mga idol. Enjoy yung holiday. Habang nanonood kayo ng ano ng uh, vlog namin, ito. <laughs> Ayan. Habang nanonood kayo ng uh, panguhuli namin ng bulig. Ayan, para sa kaalaman ng lahat, kailangan simutin yung bulig. Para pag naghulog ulit ng panibagong similya ng tilapia, walang uh, uubos sa similya. Alright. Yung kanal pare, malalim pa yun. Malalim pa yun, no?
Yan.
Yung tinalasan natin kanina. Hanggang doon sa taas.
Yan?
Mm.
Oo.
Bagay medyo malalim. Umano tayo kanina, no? Target natin mga idol ngayon, mga bago mag ten A M. Kailangan matapos na tayo para <laughs> yung init. <laughs> Sobrang init na ng panahon ngayon.
Hey, what's up, yo?
<laughs> May umangat. May umangat na bulig. Nakawala. Yun, oh. Tilapia pala. Kanina may umangat eh.
Yun. <laughs> Ay, nakita ko na yung buntot. Ayun na, may buntot na mga idol. Ayun, oh. Umangat na yung buntot. Sumubsob na. Sumubsob na. Yun. Kaganda ng kulay.
Sumubsob na.
Sumubsob na. <laughs> Kung pwede nga lang, no, habang nag-ano tayo, magka nagkakape. So, mahirap yun eh. <laughs> Lamig kasi ng tubig mga idol eh. Tapos ganda ng panahon, no? Makulimlim. So, kahit hindi muna tayo magtibokbok. <laughs> Ayos lang. Uy, uy, uy. May sumubsob bata, pare? May sumubsob?
Na wala.
Wala na, wala. Nakatakas.
Grabe niya, so ka rin eh, binaba.
Ayan kay idol na ano, yung lagi daw nanonood tapos nag-request na Tagalog yung language natin. Ayan, pinipilit, sinisikap po namin na magtatagalog, no, idol. Nakalimutan ko lang yung ano, yung pangalan. So, shout out ko siya mamaya. Shout out sa iyo, idol. Maraming salamat sa panonood ng vlog natin lagi. So, minsan pasensya lang pagka ano, may halong kapampangan. Ay, medyo malalim dito.
Buligit.
Buligit.
Ala. Palagad.
Ay, malalim yung lapot dito. Malalim yung putik. Ito yung ano, yung mahirap lakarin mga idol pagka malalim yung ano, you know, naiiwan tayo. <laughs> Ay, basa hanggang hita yung ano, putik yung lalim. Pakita ko sa inyo mga idol kung gaano kalalim. Oh. Ayan oh. Basa si Junior. <laughs> Ah, ganyan po yung trabaho namin araw-araw. Pero kung walang tubig to pare, hirap hirap to lakarin. No? Malalim eh.
Galing yan lang ko.
Tapos sabayan pa ng init. Ay, meron na malaki. Yun, ay. Huli ata. Ayun, laki. Alright.
Ah, tingnan lang.
Hahaba ng mga bulig, no?
Dati nagsunod.
Parang lapit ko.
Nakahuli sila ng malaki. Alright. Dito sa, sa taas. Hiningal ako dun ah. <laughs> Ang lapit lang nun. Buti na lang may tubig. Kung walang tubig, talagang mas mahirap lumakad. Yun, sumubsob. Alright. Mga regular tang kay ba, tang ikuha yung adwa. Sunod tang sunod-sunod na. Oh, dami pang isda. Hmm? Mhm.
Idol, natuyuan, no?
Mhm. Otal.
Oh. Doon ka na? Mamaya doon.
Ah, sige. Kaganda ng panahon, no? Ayan, balik ulit tayo. Hanggat hindi masimot yung mga bulig dito ba? Hindi tayo titigil. <laughs> Hindi, mga tatlong ano lang to ikot. Simot na sila. Yun. Ciao. Right. Yan na naman, lakaran na naman sa malalim na putik. <laughs> Uh, uh. Kadami. Alright, break time muna tayo mga idol. Ayan. Ayan, magpa-part two tayo. Masyado nang mahaba yung vlog natin na. Uh, pagod ako. Ayan, good morning po, good morning. Part two tayo.